Parang nag-umpisa na ang karma. <laughs> Tingnan nyo yan kay Mr. Abante Atras, oh. Tingnan mo. Ha? Tingnan mo sa taas, oh. Wala na. Kulilat na siya. <laughs> 35.3. Ang Joy Oy, 49.6. Oh, di ba? Sa Manila Congressional Survey yan. December 1 to 13. Sa 2,000 katao, respondent ng District 6. <laughs> Yan na kasi nag-umpisa na ang mga karma. Ayan pa sa sunod, oh. Yan. So, Maan Teodoro 48. Si Madam Chair 34. <laughs> Nag-umpisa na sila. <laughs> Tingnan nyo. May kampulong naman, nilampaso din niya doon sa ano, ang kalaban <laughs> ni Pulong Duterte. So ayan, mga buhaya ng gobyerno. Ayan o, ayan, tingnan niyo yan. Wala na. Karma is real. <laughs>